Ayan guys. Mag-aano tayo ng, ito na yung part 2 kasi naputol kanina. So magtatanim na tayo guys. Tatanim na natin ang garlic. Yan. Diba, hisimayin ko kanina, diba? So, ayan na siya guys. Tatanim natin. Then, aanihin na to guys ng October. No? Yeah. Ne. October ang pagtatanim. Pero anihin na siya by May or June na next year. So, ngayon na guys ang tamang pagtatanim ng garlic kasi hindi sila namamatay sa winter kahit mag-i-snow guys. Yan. Kahit ma-frozen, mag-snow, hindi yan namamatay. Ganon ang garlic guys. Inano-ano ko muna bago ko siya itanim. Para alam ko yung linya. Linya niya. Diba? Para nakalinya siya guys. Yan. Pwede nyo rin itanim ang garlic na hindi nyo pa pinaugat. Kagandahan lang kasi guys pag pinaugat nyo na, ang bilis tumubo. Ayan. Binabad lang guys yan sa tubig. Halos 1 week. Actually, 1 week ito bukas. Pero dahil maganda ang panahon at tumubo ng ugat, hindi pa nga siya guys nag-ugat mabuti. So, inano ko na. Kasi magandang panahon. Marami pa ako dito actually. Tatanim ko siguro doon. So, ayan na guys siya, nakahilera. Tatanim na natin siya guys. Diba?
Bukas tatakpan ko po siya guys ng ano ba? Ng garani. Pero walang garani dito. Yung pinaganuhan ng palay. So, anuhin ko po siya ng compost. Yung damo na pinatuyo. Kung ilalagay sa ano. Ganyan lang siya guys. Oh. Tanim-tanim lang. Sa lumubog siya guys. Oh. So, kaya ko siya inano para alam ko yung linya. Oh. Diba? So, pag maluwag naman, mayroon pa naman akong hindi nagugat. So, pwede ko yan anuhin, dadagdagan pag nag-ugat na yung mga natira ko. Ayan. So, ngayon, ito muna mga itanim ko, yung mga nakaugat na siya guys. Ganda kasi ng panahon guys. Kaya ito yung time ng pagtatanim ng garlic. Kasi maulan-ulan. Kung nakita nyo guys, nung nag-harvest ako, ang dami kong garlic, diba? Ano yun? May yata yun ako nag-harvest. Or June. Ay, di ko abot. Masyado malalim. Lipat ako sa kabila. Ayan. Ito ako. Hindi na ako masyadong makuha. Ayan, ilipat natin to. Ating camera. Paganyan na lang. Yun. Oh, dito na lang. Kasi nakaano naman na. Ayan. <laughs> Nakita na yung ano ko doon.
Kikita. Yan lang kayo, guys. Pag masyado na ito maluwag, guys, marami pa naman akong hindi natubo. So, pwede ko pa yan aanuhin. Bilis na. Sa nakahilera. Alam mo yung linya. Diba? Yan. So, abangan nyo ang part 3 next year na. Yung bunga nito pag hinarvest ko, guys. Gaya nung nag-harvest ako June o July. Dami kong bawang, di ba? Sinong nakapanood? Pero dinownload ko siya, guys. Pwede nyong panoorin. Natin ng ganyan. Ayan. Sinadya ko talaga binili itong bawang, guys, para itanim. Tapos, sinadya ko rin pinaugat, oh. Diba? Ganda, diba? Takpan-takpan din natin. Bilis lang. Basta hinilera mo. Diba? Kala nyo, nasa Pinas ako, hindi po. Nandito po ako sa US, sa Washington. Di naman po kalakihan ang aming bakuran. Pwede lang naman pagtaniman. So, kasi ang mga gulay-gulay dito, mamahal. Mahal pa sa mga karne, sa mga isda, mga ganyan.
Kaya magtanim ka. And then, 3 buwan lang ang aming summer, guys. So, napakaikli lang. Kaya maswerte kayo dyan sa Pinas. Sana mag-ano kayo, guys. Magtanim kayo. Yan ang last. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Ayan. So, abangan nyo. Abangan nyo, guys, sa next year. Pero ito yung tumubo na. Tinanim ko lang. So, ayan siya, oh. So, nauna ito. Ayan. Pero batchoy po yan kasi hindi namamatay ang batchoy din. So, ayan guys. Abangan nyo. Tapos na. No, part 3. Okay? Bye-bye guys.